Oh, may bibilin, oh. Baka, puro baka lahat yan. Tapos, manok yan, guys. Chicken wings. Chicken wings, chicken liver. Ah, ang mahal ng itlog. Pero may 14, oh. May 14 pero maliit din. Mahal. Yung na milk, milk, gatas. Dami, guys. Tapos tong mga manok, oh, may mga chicken nuggets, roasted chicken. Mahal. Labna, juice. Yan, juice. Dito juice. Puro juice na yan. Juice, juice, juice. Puro juice. Puro juice na yan. Tapos dito naman mga sausage. Mahal din. Dati may kalamansi dito eh. Tig 2 dirham lang yan, wala na. Ano na lang natira? Ginger. Tapos dito mga inumin din. Ito. Mayroon silang 16 dito pero 16 yan, pero yung binibilhan ko magkano lang yun? Ito 900 grams pa. Yun, umaabot ng 1, 2. Mahal din. Yan. Dito yan mga frozen. Ito mga french fries na frozen, oh. Ayan, french fries frozen. Daming bibilin, guys. Kulang lang yung pera natin. Chicken wings, chicken drumstick. Kung dito ka bibili 12, isa lang. Doon, dalawa, doon ka na. Diba? Sa gatas. Tayo sa may corn bits ba dito?
Meron nga. Nagmahal. Special lang pala ang ano. Mura. Ay, mahal na talaga. Almost 2 dirham na rin. Oh, tayo. Special daw ata yun. Special cheese spicy. Spicy chicken. Dalawa lang. Pati yung spicy oh. Ano original? Ano na yung original? Na. Yan, dito ako bumibili palagi. Kasi medyo mura yung ano dito. 190 lang. Ketchup pala. Mga ketchup guys. Ito. 7 pala ito. 775 UFC. Dito pa rin siya. Dito. Wait lang. Spicy naman ito. Hindi talaga yun. Diyan na tayo. Spicy, hindi. Ito tayo. Spicy. Pero ang yan, ito na lang. Hindi spicy. May tuyo, may pansit pa ako doon kasi. Super Q nila. Ah, wala silang ano, single. Tig 1 dirham lang yun. Din ito. Ano ko dito, lemon ata yan. Lemon. Sunflower. Mango. Ito yung binibili ko. So, hindi nakalagay kung magkano ba talaga. Mango. Lemon. Dito nga, lemon 490. Dalawa na yun. Ay.
Yung mahal na. Sunod na lang. Yan guys. Ang dami bibili, no? Ayan, no? Yan, di ba? Ayun. Ayun, yun, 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 yun. Dito tayo. Ayan guys. Tayo ng dalawa to, 9. Dalawa ito. So nga lang, 9. May spicy at hindi. Pwede yan. Ito, kasi. Ito na lang. May spicy, saka may hindi. Pwede din. Ayan.
Say service Please move to fish counter.
Ayan guys, maraming salamat
Say service charge. Please move to fish counter.
sa inyong panonood ng aking video. Bye bye guys.